Nagkaroon ng malakas na lindol.
Paliwanag ko lang po bakit drop. Ito po ang posisyon para makaiwas at hindi tamaan ng anumang bumabagsak na bagay katulad na lang ng cabinet. Cover, hindi po dapat manatili sa hindi ligtas na lugar. Gamitin ang isang kamay para i-cover ang ulo o leeg bilang proteksyon. Kailangan magtago sa ilalim ng matibay na mesa o dingding. Hold on, humawak ng mabuti habang nasa ilalim ng mesa o habang hindi pa tumitigil ang lindol. Gawin na rin po nating habit na alamin kung nasaan ang mga exit point sa pinupuntahang building o kahit sa mga mall sakaling magkaroon ng emergency katulad ng lindol. Kaya naman, mga kaabante, huwag ipagsawalang bahala ang mga paalalang ito. Tandaan, drop, cover at hold para sa ating kaligtasan. Ako po si Zeus Valdez ng Abante Sports Now.
Ready na ang mga classmate, kaya naman eyes on the board! Tutok na sa mga legit na lesson chika. Pay attention para sa recitation, may sasagot ka. Dito lang kung saan iskolar ka sa mga showbiz balita. Ito ang Marisol Academy.
Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang issue sa bansa, mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan dito sa Abante Radyo. Ang tandem na makakasama niyo tuwing umaga, si Rocky Ignacio at Eli Saludar. Kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Huwag masyadong mataranta. Easy lang, easy lang sa Abante Radyo. Abante Radyo. Magkasangga sa talakayan sa maiinit na sports issue, makabuluhang kwentuhan at kulitan kasama ang sports personalities. Defense Minister Jerry Codiñera at Mr. Cool Jerry Esplana. Sport Talakan. Sport Talakan. Dito yan sa Abante Radyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Opinyong mahalaga sa bayan. Isyung dapat pag-usapan. Walang Atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang Atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga. Walang Atrasan.
Abante, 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 abante!
May magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best! Balita.
Entertainment.
Sports to.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante. Nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Nakatira ba kayo sa malayong lugar? Sa programang Lusob Probinsya, siguradong kayo ay makikita. Kaya't halina, sabay tayong makilusob upang kamustahin at alamin ang mayamang kultura sa iba't ibang probinsya sa bansa. Ako si Buddy Oberas. Abante ang best. Balita, entertainment, sports to.
Lusob Probinsya, Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon, dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Mabuhay Pilipinas, Lunes muli ng pananghalian. Kamusta kayo mga kaabante? Iniisip ko kung saan ako napasubsob na buhangin nandun sa flag na yun. Ha? Ang puti ng mukha ko, ang itim ng katawan ko. Oh, ano nangyari doon? Pwede bang si Buli It Langit na lang yon? <laughs> Magandang tanghali po ng Lunes mga kalusob. Kamusta po kayo? Mayo 19 na po tayo, 2025. Headline.
Probinsya Headlines.
Victory Party Motorcade para po sa Team Duterte ay sinagawa sa Rizal Park sa Davao.
Excellent!
Congratulations!
Probinsya Headlines.
Daming galante ngayon, maluluwag ang kalooban, panalo. Atleta ng Davao Eagles lumipad na sa Laoag, Ilocos Norte para sa palarong pambansa.
Excellent!
Probinsya Headlines.
Tatlong mobile power energy system ipinagkaloob po ng USAID dyan sa Palawan.
Probinsya Headlines.
At 10 establishmento naman sa may Santa Rosa, Laguna, pinagpapaliwanag po ng Social Security System dahil sa hindi nahulugang contribution ng mga empleyado. Kawawa naman.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines ngayon pong Monday afternoon. Welcome sa inyong programa hanggang 1 p.m. Kung kayo may gustong iparating sa Lusob, parating nyo na po sa SOCMED accounts ng Abante Radyo. 1494 naman sa Talapitan kung gusto nyo makapakinig sa radyo. Dahil siyempre sa SOCMED, kahit nasaan, basta may cellphone ho kayo, ayos na ha.
Excellent!
Kasama rin natin ang mga provincial reporters na siyang bida sa programa today, every day, Monday to Friday, para ihatid po mga ganap sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Abante Radyo Live.
Huwag kalimutan, subaybayan po ang mga nangunang tabloid sa Pilipinas. Abante Tonight, mabilis sa balita. Abante, una sa balita. Mamaya silipin natin laman ng Abante Tonight sa probinsya ha.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:38, standby Romy Losares, buhat po sa Palawan. Tampok syudad muna tayo. Nasa letrang B na tayo. Ito na, bulahin natin. Go, Padre. Yung Victorias City is our Tampok Syudad today. Afternoon po ng pananghaliang masaya, araw ng Monday. Negros Island Region, NIR, ang siya pong sumasakop na rehiyon, mga kaabante at kalusob sa Victorias City.
At syempre, ang Victorias City po ay nasa Negros Occidental, partikular. Ang barangay po nito ay nasa 26 na barangay ang nasa ilalim ng Victorias City. At ang mayor po dyan ay si Mayor Javier Miguel Benitez. Siya ang mayor ng Victorias City. Ang kanya pong kapartner, ang vice mayor, ay si Abelardo Bantog III. Hiligaynon po mga kalusob ang salita dyan at Tagalog siyempre. Victorias City. Victorias City.
Tambok. Syudad. Syudad.
Talo ang Denver, oh. Galing. Congratulations sa OKC. Yung mga mahilig sa NBA dyan, ha? Si Romy ba? Anong hilig ni Romy? Tatlong mobile power energy, mga kaabante. Ito po ay pinagkaloob ng USAID sa Palawan. Maabante sa balita, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Romy, magandang Monday.
Magandang Monday sa lahat ng mga tagapakinig natin.
Oh.
At siyempre pa, ay
Saan ka ba mahilig? NBA o anong sports mo, Kabanteng Romy?
Jackson.
Jackstone.
<laughs>
<laughs> Pwede. Luksong tinik.
Pwede. Luksong tinik, di ba? Para Pinoy na Pinoy.
Pero yung Jackstone, magandang ano yun ha, training sa ano, sa presence of mind.
Yes, oo.
Di ba?
Kasi kailangan mabilis yung mata mo, yung isip mo, lahat.
Kung saan pupunta.
Oo.
Ang talbog, anticipate mo, no?
Oo. Ayan.
Sige, dampot lang ng dampot.
Yes. <laughs> Ayan. Okay, ano tayo, NBA tsaka PBA gusto natin mapanood yan.
Ayos! Sige ka, Banteng Romy.
Ito.
Ano ba yan nangyari niya?
Okay.
USAID system na yan. Sige.
Okay, ito pinagkalooban ng bansang Amerika ang tatlong mobile power system ang Palawan sa pamamagitan ng United States Assistance International Department o USAID. Ang bawat mobile power system ay nagkakahalaga ng mahigit 5 milyong piso na sa Pilipinas ginawa pero US technology umano. Kaya magandang klase ng power system na mga solar panel ang pinakabubong. Ang dalawang power system ay ipapadala sa bayan ng Kalayaan sa West Philippine Sea para magkaroon ng maayos na kuryente sa isla. Ang isa naman ay para sa bayan ng Balabac, Palawan. I-turn over ang tatlong power system ng USAID sa pangunguna ni US Ambassador Mary Kay Carlson sa National Power Corporation o NAPOCOR Palawan na tinanggap ni DEO Secretary Rafael Lotilla nitong nakaraang Biyernes.
Yun, congratulations.
Ako si Romeo Lozano.
Romy, pahabol lang, ano, trabaho na yung mga nanalo dyan sa Palawan.
Yes. Trabaho na at alam mo ba nagbago yung kanilang mga pananaw matapos na halos matalo sila sa kanilang kasalukuyang posisyon.
Trabaho na.
May mga bagong programa silang inilulunsad ngayong araw na ito sa lungsod at lalawigan.
Ay, sige. Very good.
Okay.
So, thank you.
Ayan. Thank you so much sa kanila. At muli, ako si Romeo Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Romy Luzares, inyo pong natunghayan, napakinggan buhat sa radyo natin, Abante Radyo Palawan. Alas 12:42 ang oras. Samantala,
Probinsya Headline.
Diyan po sa Davao, nasa 1,000 mga riders at saka supporters ng Team Duterte yung sumali dun sa Victory Motorcade nila kahapon. Sunday, Mayo 18. Talagang sobrang pasasalamat.
Excellent!
Ang aktibidad po ay inorganisa ng Riders Community Davao. Mula Toril, Davao City, dumaan sila sa Coastal Road at nagtapos sa may Rizal Park, kung saan nagtipon-tipon kasama ang Rice Race Action. Na patuloy po ang panawagan na iuwi pa rin si former President Digong at nanalong mayor nga ngayon ng Davao. Ayon po sa DCPO, naging mapayapa naman ang sabi ng pulis lokal doon, mapayapa yung idinaos na Victory Motorcade at nagtapos siya ng alas 7 ng gabi.
Probinsya Headlines.
Marami pa rin mga nanalo yata nasa bakasyonan. <laughs> Okay lang, June 30 pa naman yata eh. Transition. Samantala, sa Bicol ay pinaigting po ng Department of Health Bicol ang kanilang hakbang na mas maging abot kamay yung testing at saka po treatment para sa sakit naman ng HIV. Babalikan natin ang balitang yan sa ilang saglit lamang.
Abante Radyo Live Report.
Palamig muna tayo sa Baguio. 12:44 ng pananghalian, mga turista po dyan sa Baguio, eh biglang dumagsa ngayong Mayo. Nako, bakit? Umaabante sa balita, Abante reporter Alex Asalil.
Lusob Report. Report.
Abanteng Alex, go!
Mas malamig ang klima sa lungsod ng Baguio ngayong buwan ng Mayo na umaabot hanggang 14 hanggang 16 degrees Celsius kumpara noong buwan ng Marso at Abril. Kaya naman dumagsa bigla ang mga turista mula sa iba't ibang panig ng bansa. Makikita rin sa kalsada ang ilang mga dayuhan o foreigner na kinakaaliwan ang lamig ng klima sa lungsod. Dahil sa dami ng mga bumibisita sa lungsod, nananatiling mataas ang occupancy rate sa mga hotel at transient house. Kaya payo ng mga may-ari, siguraduhin mag-book muna bago tuluyang bumiyahe patungo sa Baguio. Iba't iba ang rason ng mga turista. Ang iba ay kasama ang kanilang mga pamilya at kaibigan at ang iba naman ay mag-isang namamasyal para mag-soul searching o maglibang.
Ayon kay Eliza na isang solo traveler mula sa Marikina, talagang binabalik-balikan niya ang Baguio hindi lang dahil sa napakalamig na klima nito, kundi pati na rin sa mga murang bilihin rito. Pagdating naman sa Baguio City Public Market, masaya ang mga nagtitinda dahil mas marami ang mga bumibili ng gulay at mga pampasalubong sa kanila, dahilan para mabawi nila ang kanilang pagkalugi noong mga nagdaang buwan.
Alex?
Yes po.
May monitoring ba kayo dyan kung marami ring nasa Baguio ngayon na mga local or national politicians na nanalo?
Wala pa naman pong record sa ngayon, pero siguro yung iba nagtatago lang po at low-key na namamasyal.
Low-key, oo. Tago lang, ha? Palihim lang, ha?
Yes.
Sige, very good. Salamat na marami, ha, Alex.
Ako si Alexis Asalin ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Napaka-low-key ni politiko, nakatalokbong. <laughs> Oy, may mga kilala ko ninyo sa Baguio na nanalo eh. Ha? Relax lang kayo at enjoy lang, ha? Walang problema. Siyempre, you deserve naman ng makapagpahinga dahil yung 45 days sa local para po sa campaign nila, eh, napaka-taxing talaga, napaka nakakapagod. Tapos yung 90 days naman sa national, deserve nila yan, ha? 12:47 ang wala tayong interview, napindot lang ho, ha? Samantala sa Bicol, yung binabanggit ko kanina na nabiting balita, eh, yung HIV nga po, mga kaabante, meron pa rin siyempre kaso, marami pa rin po, at ang sinasabi, pinaigting pa ng DOH Bicol yung kanilang mga hakbang na maging abot kamay. Primarily, yung testing. Opo, tapos siyempre, kung nag-positive, wag naman sana nga ay treatment na. Ayon kay DOH 5 Program Coordinator Samuel Banico, mayroon po ng mga tinatawag na treatment hubs sa lahat ng probinsya nila dyan sa rehiyon at isang pangunahing healthcare facility. Una sila nagkaroon ng treatment hub noong 2007 pa sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Sinundan po ito ng kanilang Bicol Medical Center 2017. At nitong 2021 ay ang Masbate Provincial naman. Bukod po dyan, mayroon ding treatment ng facility sa Masbate, Camarines Norte at Sorsogon. Ayon pa kay Banico, mayroon ng libreng confirmatory test sa bawat probinsya na mas abot kamay po ng mga residente. Sinabi ni Banico, bukod sa pagbubukas sa mga treatment hub sa buong Bicol, napakalaki rin anya ng parte ng pag-angat sa pondo ng kanilang awareness programs at educational campaigns para sa pagsawata ng HIV.
Abante Radyo Live Report.
Importante ang awareness para po sa HIV, ha?
Si Mang Teban, mayroong HIV. Hair is vanishing daw. Saglit lang po sa may Southern Tagalog region tayo. Meron palang 10 establishmento dyan sa may Santa Rosa, Laguna. Ang pinagpapaliwanag po ng SSS dahil asang-asa pero ngangang-nganga yung mga empleyado sa contribution nila. Umaabante sa balita, Abante Reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Abanteng Nilo.
Mandato na siguruhin may proteksyon ang mga manggagawa at napapangalagaan ang kanilang karapatan, idinaos ng Social Security System sa Calabarzon ang simultaneous run after contribution evaders o yung RACE sa Santa Rosa City sa Laguna. 10 establishmento ang nabigyan ng show cause orders upang pagpaliwanagin sila sa mga buwanang kontribusyon ng mga manggagawa na hindi regular na ihuhulog. Ayon sa SSS Luzon South 1 Division, aabot sa 6.02 million principal at with penalty contributions ang nais mabawi ng SSS sa mga naturang employer. Ayon pa sa ahensya, epektibo ang pagdaraos ng RACE program upang mapagbayad ang mga delinquent employers sa mga kontribusyon ng mga manggagawa. Ang hindi regular na paghuhulog ng kontribusyon ng mga employer ay nagreresulta sa kawalan ng pribilehiyo ng mga manggagawa na makukuha ang mga nararapat na benepisyo mula sa nasabing ahensya. Ngayong taon, target ng SSS Luzon South 1 Division na makolekta ang 135 milyon na halaga ng kontribusyon na hindi naihulog sa ahensya. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen.
Abante Radyo Live Report.
Ngayong 2025, ang sabi po, Social Security System, yung contribution rate nila tinaas sa 15% sa monthly salary credit. Ibig sabihin, sa bawat 100 piso ng empleyado, ang SSS contribution ay 15 pesos na may dadagdag na employer contributes 10% naman sa panig ng employer. Sana lahat po kayo nahuhulugan, no, ng inyong employer para naman pag-retire ninyo balang araw, meron kayong aasahan din, ha, na benepisyo. 12:51 ang oras. Sa Albay, bilang selebrasyon ng International Museum Day, tinampok ng National Museum of the Philippines yung basic pottery. Paggawa po ng, ano ba ang pottery? Palayok o ano? Depende, no, kung anong gusto mong gawin. Out of clay. Malaking bilang po ay bahagi ng Bicolano Heritage. Sa Putsan Ceramic Manufacturer Association, pinaliwanag ng presidente nilang si Salim Corino ang proseso ng clay production hanggang sa magawa bilang isang pottery product. Lumahok naman sa paggawa po ng ceramic pots ang ilang partisipante sa workshop. Tatagal daw ito hanggang mamaya alas 4 ng hapon.
O, pwede pa kayong humabol. 30 katao ang lumahok sa maghapong workshop at hands-on pottery making. Simula 1977, mga kalusob, taon-taon pinagdiriwang po ang International Museum Day na may iba't ibang tema. Nang buksan din sa publiko ang National Museum of the Philippines sa Bicol na nandyan sa may Busay, Daraga, Albay. Marami na yung dumagsa dyan dahil po sa ilang hakbang lamang ang layo mula sa Cagsawa Ruins Park. Ayaw.
Probinsya Headlines.
8 minuto bago sumapit ang alauna. Speaking of Bicol area, meron pong atleta ng Davao Eagles ang lumipad sa Laoag, Ilocos Norte para sa palarong pambansa. Akala ko Bicol yung susunod na report, sorry. Davao po ito, Davao. Ang mga abante sa balitang yan, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Kabanting Edith, go.
Maraming salamat, Kabanting Buddy. Lumipad na pa-Laoag City, Ilocos Norte ang mga atleta na sasabak sa iba pang mga atleta mula sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Ito ay para sa 2025 Palarong Pambansa. Ayon sa Regional Director ng Department of Education, Regional Office 11 na si Dr. Alan Parnaso, aabot sa 723 ang kabuuang delegasyon ng Davao Region para sa palaro. Sa nasabing bilang, 596 nito ang mga atleta, habang ang iba ay binubuo ng mga coaches, assistant coach at official ng Department of Education. Ibinunyag din ni Parnaso na ang pondo para sa palaro ay mula sa mga ambag ng mga local government unit kasama ang 13 milyon na pamasahe sa eroplano ng buong delegasyon. Sinabi naman ng tagapagsalita ng DepEd 11 na si Dodo Matillo na ang nakalipas na palarong pambansa, pumapang-apat ang Davao Eagles ngayong taon, target nilang makuha ang number 3 position. Aniya, inaasahan nila ang magandang performance sa swimming, boxing, dance sport, gymnastic at iba pang sports. Ito si Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Ma'am Edith.
Abante Radyo Live Report.
Pasyalan natin ang probinsya headlines sa Abante Tonite News ngayon pong Monday, mga kabante.
Probinsya Headlines.
May 19. Dalawang big time tulak swak sa 23 million pesos tobats.
Probinsya Headlines.
Jeep bumangga sa puno, 13 sakay sugatan.
Probinsya Headlines.
Kuryente nagliyab, 5 highball natupok.
Probinsya Headlines.
Lolo Toda sa gumewang na motorsiklo.
Probinsya Headlines.
At mister bumalik sa nasusunog na bahay na tegi. Ilan lang yan sa mga pangunahing headlines. Mababasa niyo po ang detalye sa probinsya section ng Abante Tonite Tabloid ngayon.
Probinsya Headlines.
Happy birthday today kay Attorney Nico Tolentino. Happy birthday po, Attorney Nico. Pagbati galing sa inyo, Abante Radyo Family. At sino pa ang may birthday today? Ha? Sa lahat na may birthday, enjoy po ha, enjoy. Minsan-minsan lang naman yan. Isagad nyo na ha, ang celebration.
Happy birthday!
Pasyal na ho tayo.
Pasyal Probinsya.
Maganda yung papasyalan natin. Ang St. Joseph the Worker Chapel. Kilala bilang Angry Christ Church. Natatangi po na simbahang matatagpuan sa loob ng Victorias Milling Company dyan sa Victorias City, Negros Occidental. Isa po ito, mga kalusob, sa pinakakaibang simbahan sa Pilipinas dahil sa kanyang modernistang disenyo, modern design at makasining na dekorasyon. Ang Angry Christ Mural. Ayan ho, nakita nyo kani-kanina. Ang pangunahing tampok ng simbahan ay ang dambuhalang mural ni Alfonso Osorio, isang Filipino-American artist. At ipinapakita dyan si Kristo na may matinding ekspresyon ng galit at kapangyarihan. Malayo sa karaniwang mapayapa at maamong anyo ng mga tradisyonal na imahe ni Kristo, kaya tinawag po ito na Angry Christ. Eh, brothers and sisters, wag naman ho kayong magtataka na dahil kahit naman sa mga nakapaloob sa banal na kasulatan, nagagalit talaga ang Panginoon, di ho ba? Isipin nyo na lang yung, i-visualize nyo na lang yung nakita niya sa templo, mga dami nagtitinda ng kung ano-ano at pinagtataob niya mga mesa doon, di ho ba? Balik sa pasyal syudad, makabagong arkitektura, ibig sabihin po, ito'y dinisenyo pala ni Czech-American architect Antonin Raymond, kilala sa modernist architecture. Ang chapel ay may kakaibang anyo, may simpleng structure, ngunit pinalamutian ng makukulay na stained glass. Yan. At makasining na sculpture na gawa ng mga lokal naman na artisan. Itinuturing din po na isang important cultural property ng National Museum dahil sa natatanging contribution ng sining, architecture at relihiyon sa bansa. Sinipag si Courtney, may karagdagan pa impormasyon dito. <laughs> Noong 1950, naging simbolo po ito hindi lamang ng pananampalataya kundi pati ng makasining na pagpapahayag. Bukas ito sa publiko. Good news. Ngunit dahil nasa loob po ng compound ng Victorias Milling Company, maaaring kailanganin niyo ang pahintulot para makapasok. Ang St. Joseph the Worker Chapel ay hindi lamang isang lugar ng pananampalataya kundi isang obrang sining na nagbibigay pugay sa kultura, kasaysayan at pananampalatayang Pilipino.
Pasyal Probinsya.
Pasyal na kayo dyan pag nasa may bahagi po kayo ng, ano, ng Negros Occidental sa Victorias City.
Huwag kalimutan everyday ang mga programa po na Abante Radyo na sumasa inyo po Lunes hanggang Sunday. At gusto ko i-promote ngayon pong Monday ang programa ni Jigo Postolero. Poging-pogi si Jigo. Ibang klase MWF, Lunes hanggang Lunes, Miyerkules, Biyernes. Tatlong beses isang linggo. Mapapanood niyo po si Jigo live, 8:30 hanggang 9:30 ng gabi. Marami siyang mga ginigest sa programa niya na masaya at marami rin kayo makukuhang mga bagay-bagay ho. Ha, huwag kakalimutan si Jigo Postolero sa Jigo Live. Monday, Wednesday, and Friday. 8:30 hanggang 9:30 ng gabi.
Abante Radyo Live Report.
Paano, idiretso nyo lang po yung pananghaliang wagas, ha? Siyempre, yung mga naka-break dyan sa trabaho, enjoy nyo lang yan. Maya-maya trabaho na naman ulit, ha? Salamat ng marami sa Lusob Probinsya Team. Hanggang bukas, araw po ng Tuesday, muli tayo magkakarinigan dito pa rin sa DWAR Abante Radyo. 1494, 12:30 hanggang 1 p.m. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.